Isa na naman pong mapagpalang araw sa ating lahat. At ako pong muli si Gabrielle Santiago from Batch three. At nais ko pong ulit i-share sa inyo ang aking daily devotion for today. Na ang ating topic naman po ngayon for October seven, bakit importanteng alamin ang iniisip ng Diyos. Ang ating main concept po ngayon is about teleological argument. At ang ating Bible verse po is mula sa Romans chapter one, verse twenty. Kasi sinasabi po dito, "For the invisible things of Him from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made, even His eternal power and Godhead, so that they are without excuse." So, napakaganda po ng verse na ito kasi ipinapakita dito kung gaano ka-purposeful at kaayos ang lahat ng nilikha ng Diyos. Hindi po aksidente ang mundo. Hindi rin ito bunga lang ng tsamba o random chance. Lahat ng bagay mula sa maliit na detalye ng ating D N A hanggang sa galaw ng mga planeta sa kalawakan ay may disenyo. At kapag may disenyo, ibig sabihin ay may designer. Ito ang tinatawag na teleolo- teleological argument. Galing po ito sa salitang Griego na telos, na ang ibig sabihin ay end o purpose. Ibig sabihin, lahat ng nilikha ng Diyos ay may layunin, may direksyon at may dahilan kung bakit nandito. Kaya nga sabi sa ating Bible verse, malinaw na nakikita at nauunawaan natin ang mga katangian ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga nilikha. Pero sa kasamaang palad, madalas ay pinipili ng tao na ipikit ang mata sa katotohanan ito. Pinapalitan nila ng pansariling pagnanasa o maling paniniwala. Kaya hindi nila lubos na nakikita ang disenyo ng Diyos sa buhay nila. And you are not fun, and you are not random but designed. Hindi aksidente ang pagkatao mo. Hindi ka produkto ng tsamba o pagkakamali. Bago ka pa man ipanganak, alam na ng Diyos ang plano niya para sa iyo. Sa bawat detalye ng buhay mo, ang itsura mo, talento mo, pati ang mga karanasan mo ay parte ng mas malaking plano ng Diyos. And you are planned with a desired end goal. May layunin ang Diyos sa bawat isa sa atin. Hindi lang basta tayo nabubuhay para sa sarili nating gusto, kundi para sa kanyang kalooban. Minsan hindi natin agad naiintindihan kung bakit nangyayari ang ilang bagay. Pero tandaan mo, may dulo itong gusto ng Diyos pa na marating mo. He is shaping you, training you, and leading you towards His purpose. At hanggang dito lamang po ang aking daily devotion for today at salamat po sa inyong pakikinig.